Alam nyo, habang tumatanda tayo, pabigat ng pabigat ang mundo. Sabi ko dati sa sarili ko nung nag-aaral pa ako, pag edad mo ng 25 years old, dapat may sarili ka ng sasakyan, may sariling bahay, may magandang trabaho, at stable na income. Pero ngayong nandito na ako, pangarap pa rin dahil hindi pala ganun kadali ang lahat. Ito ang totoong mukha ng buhay. Kikita ka ng minimum sa araw-araw para buhayin ang sarili mo. Pero ang nakakalungkot dito, pati pangarap natin sa mga magulang natin na maiahon sila sa hirap, nahihirapan tayong abutin. Dahil halos lahat ng kinikita natin sa araw-araw, sapat lang din para mabuhay tayo. Yung magkaroon ng sariling bahay, eto nagrerenta ako ngayon. Yung magkaroon ng sariling sasakyan, natupad naman kahit motor lang na hulugan. Yung sinasabi kong stable na income, eto hindi ko alam kung may benta araw-araw. Yung pangarap ko dati na magkaroon ng magandang trabaho, eto nakikipagsapalaran sa mundo ng pagnenegosyo. Yung mga pangarap natin dati, na kahit may paninindigan at buo tayo, hindi rin pala natin masasabi dahil nag-iiba ang sitwasyon habang tumatakbo ang panahon. Pero eto lang yung pinanghahawakan ko, na kahit anong ginagawa mo ngayon, anumang sitwasyon mayroon ka, magpatuloy lang tayo dahil may plano ang taas sa lahat ng lumalaban ng patas at parehas. Hindi mo rin kailangan pansinin lahat ng mga tao na bumabato ng mga negatibo. Ang kailangan natin ay tulungan natin ang mismong sarili natin para mas matatag sa mga panibagong hamon ng buhay. Sabi nga sa akin ng ilan, bakit ko nga daw ba pinapahirapan yung sarili ko? Bakit hindi daw ako maghanap ng magandang trabaho dahil nakapagtapos ako? Magpakatotoo lang tayo sa sarili natin. Sundin mo kung saan ka masaya dahil mas kilala mo ang sarili mo kaysa sa mga taong nakapaligid sa'yo. Wala silang alam sa mga nararamdaman mo. Wala rin silang alam ngayon kung anong tumatakbo sa isip mo. Kaya huwag mong i-invalidate yung mga decision mo dahil sa mga taong nakapaligid sa'yo. Buhay ko to, kaya mas alam ko yung ginagawa ko. Wala namang masama sa mga payo. Magpasalamat pa nga tayo dahil may mga concern pa sa atin. Pero minsan kasi, yung mga tao na nagbibigay ng payo, dinidikta na lang tayo kung anong gagawin natin. Mahirap gawin ang mga bagay na hindi mo gusto, kaya lagi mong piliin ang sarili mo. Mahirap talaga ang buhay, kaya sa mga katulad kong kabataan, mananatili tayong nasa baba kung hindi tayo kikilos ngayon. Kaya habang bata pa tayo at may lakas pa para umakyat, sikapin natin makapagawa ng hagdan para maabot natin yung mga pangarap natin. Sabi nga ng ilan sa akin, siguro mayaman na raw ako. Siguro marami na raw akong pera. Pero kahit ako, pinapanalangin ko na lang na sana balang araw magkatotoo. Karaniwan kasi nakikita ng mga tao yung resulta ng pangkasalukuyan natin ginagawa. Pero hindi nila alam ang istorya sa likod ng mga pinagdadaanan natin araw-araw. Wala akong pinagsisisihan sa pinili kong buhay ngayon kahit alam kong sa future walang kasiguraduhan. Minsan hindi talaga mawawala sa atin na mag-isip kung tama pa ba yung ginagawa natin. Pero naniniwala ako na kapag gusto mo yung ginagawa mo, hindi hindi ka mapapagod kahit anumang pagsubok yung dumating. Walang imposible kung maniniwala tayo sa sarili natin.